Kung mayroon kang alagang pusa, kailangan kailangan nyo to talaga mga KaDogs. Napakaganda ng produkto na to. Napakadali din kunin ng dumi nila tapos na-absorb pa yung ihi, di ba? Namumuo siya. Di ba? Napakadaling kunin. Ang pinakamalupit dyan, hindi talaga mangangamoy yung ihi at saka dumi ng inyong alagang pusa. Mga KaDogs, ito lang ang solusyon ko para sa pusa ko na kung saan saan lang dumudumi at saka umiihi. Napakalegit ng product na to para lang tong buhangin.
Pero hindi lang to basta-basta buhangin mga KaDogs kasi nga kaya nitong tanggalin yung mabahong amoy ng ihi at dumi ng inyong alagang pusa.
Kung mayroon kang alagang pusa, kailangan kailangan nyo to talaga mga KaDogs. Napakaganda ng produkto na to. Napakadali din kunin ng dumi nila tapos na-absorb pa yung ihi, di ba? Namumuo siya. Di ba? Napakadaling kunin. Ang pinakamalupit dyan, hindi talaga mangangamoy yung ihi at saka dumi ng inyong alagang pusa. Di ba? So kapag may bisita kayo, hindi kayo mag-aalala na mag-aamoy panghe o amoy dumi ng pusa ang inyong bahay, di ba? Napaka-legit talaga nito mga KaDogs. Talagang mapapakinabangan nyo to ng one hundred percent mga KaDogs. Kung gusto nyo nito, pwede kayo mag-order sa yellow basket sa baba. Napakamura lang yan mga KaDogs. Dalawang kilo na nasa one hundred plus lang. Saan ka pa niyan? Order ka na!